Good morning guys! Ayan, nandito ako ngayon sa Sebastian Pond. Last week, hindi tayo nakapukol gawa ng may bagyo at signal number 1 dito sa Metro Manila. So ngayon na lamang tayo nakabalik dito sa Sebastian Pond. At eto po, ayan, nakaset up na ako at nakapukol na rin ako. At naghihintay na lang ako ng hatak. So may konting pagbabago rito. Itong pinupwestuhan ko, bagong spot ito eh. Dahil yung kabilang pond nitong Sebastian Pond ay nabili na rin po ng may-ari ng Sebastian Pond. So may mga naiwan pa raw mga malalaking tilapia at bangus dito. So tatry natin kung may mahuhuli tayo dito sa bagong spot na ito. Papakita ko sa inyo yung lugar na pinupwestuhan ko ngayon. Alright! Okay guys, ayan po ang Sebastian Pond. Ayan, yan yung buong ponds ng Sebastian. Ngayon, nandito ho ako sa kabila, sa kabilang side. Ito po yung pilapil na dinadaanan ko. Ayan. Papunta ho yan dun sa dulo sa may resort. Dun. Sa may dulo. Dun ho yung gilid ng resort. Dun ho ako madalas pumupwesto. So ngayon, nandito tayo sa bagong spot. Ito ho nga ponds na ito, nabili na rin ito ng Sebastian Pond. Kaya lumawak na ho ang aming pupwestuhan. Ayan ho. Ayan ho ang bagong spot ng Sebastian Pond. Ayan. Ayan, hindi ko alam kung pagdudugtungin itong dalawang ito. Ayan, hanggang dun ho yan. Dun sa may mga kawayan na yun. Dun ho ang boundary niyan. Hanggang dun sa may puno. Ayan, paikot ho yan. Ayan, papunta rito. Ayan, ito ho, pilapil lang ang pagitan ng dalawang ponds. Kaya dito ho tayo sa may lilim. Ayan ho yung aking pamingwit. Ayan. Actually, may nahuli na rin ako eh. Ayan. May nahuli na akong tatlong piraso na kagad. Ayan, nakakatatlo na kagad tayo. Ayan, makagat to. Makagat yung isda, yung tilapia. Kaya tutuloy-tuloy natin ito. Ayan, i-update ko kayo kung nakarami ba tayo dito sa bagong spot ng Sebastian Pond. Okay? Alright guys. Ayan, antay tayo ng hatak. Ayan na, may umahatak na kagad. Fish on guys. Alright. Tilapia. Maliit pa, release natin.
Ito nga yung aking mga pangubang, pinaubaya ka na lang kay Dina, oh.
Uy, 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 lakas sumatak. Ah, fish on.
Bigat eh. Bawal na sa akin magbuhat.
Ay, tulungan mo to, matanda. <laughs> Alright guys, tilapia.
Oo, malalaki na pala.
Oh, malalaki, marami pang naiwan daw eh. Ay, hulihin natin.
Ito na lang, dito ko na pag kinagtiwala ng aking panghuli eh.
Kaya naipon na naipon nga ito.
Hulihin na natin. At nang mapalitan na ng mga bago. <laughs>
Ito, tingin mo, siya na nga lang namamandaw, oh.
Tingnan. Ay, dami niyan ah.
Binibigyan ko na lang. Eh, ilang linggo naman naipon.
Ah, ano yung bulig?
Tilapia.
Ah, tilapia. Buti hindi namatay.
Oy!
Ay.
Oy, sa Totok! Sinong araw yun, nakatiba misis ko sa lupa eh.
Nakakatuwa. Nakakatuwa nga rito sa atin eh, no? Ayaw ng cash. Gusto hulugan.
Paano nga wala kang gagawin kitain? Bakit nga namin pagawa yung bahay namin, pinagkakukulong pa yung bahay.
Bakit?
Eh, buhay pa yung matanda eh. <laughs> Oh, lintik pag bumaba na sa amin sa Bocaue, wala kang malang gawin sa katatas ng gamit mo. Lintik na yan.
Gamit namin doon. Ganun kami.
Lalo ngayon, magiging maulan daw.
Oh, kasi ang tindi ng init nitong mga nakakaraang ano. Ngayon yan, puro ulan naman yan.
Hindi, tingin mo naman nangyari, bigyan ka ng ulan, tingin mo baha. <laughs> Tingin mo sa ibang bansa, no?
Kaya paulan. Napakarami kasing hinigop na tubig ng araw. Sobrang init. Kaya ibabaksak naman ngayon ulit.
Tingin mo sa ibang bansa, hiling na hiling ng ulan. Ano?
Oo.
Disyerto yun, mantakan mo, ha?
Oo.
Ang inaalala ko, baka mamaya mahulog.
Ang inaalala ko na kung mahuhuli mo yung laman.
Ganon? Oh, utang nyo naman.
Oo.
Okay naman.
Eh.
Nagulat ako.
<laughs>
May sakit ako sa puso eh.
Papasiro ba tayo baluarte natin to? <laughs>
Kamusta na?
Ito.
Jimmy pare.
<laughs> Oh, eh, may pangulam na.
Sama ko sa Meralco. Oo, pare. Okay na, hindi ka na. Kami na dyan.
Tara, uwi na.
<laughs>
<laughs> Mukha nga pauwi na ako maaga eh. Inuubos na yung pain ko eh.
Nakakailan ka na ba?
Ayun na.
Eh, ayun.
Panoorin muna natin ha, para magdesisyon tayo kung uuwi na ba tayo.
Ayun, no? Pinipili nga lang yung mahilab-hilab.
Maputang ito naman. Ano oras dumating to? Ano oras na ba?
Kanina pa rin.
Dami ko na nga nirelease.
8:26.
Maubusan na raw siya ng pain, uwi na raw siya.
8:25 nung dumating. O, pare, isang minuto.
Kaya nga kumisa kahit tinahatak na, ayoko nang biwasin eh.
Kaya lang, dapat may dala tayong pangginaw.
Maliit pa yun. Release natin.
Kita mo na yung ganun kalaki, tinapon.
Eh, ang dami naman eh, kabilaan.
Ano na laman nito?
Tilapia pa lang.
Walang bangos.
Wala pa lang.
Wala pa.
Bagong bili kasi yan eh.
Eh kami mag-a-unwind lang, brother eh.
Pareho lang tayo, brother.
Masyado kaming ano sa negosyo ngayon kaya
Hindi ako nakapukol last week at bumabagyo.
pinapanood ko na nga lang ang video mo para ako mag-enjoy eh.
<laughs> Puro katarantaduhan lang naman <laughs> pinag-upload ko sa YT.
Ayos lang yun, Brad. At least meron ka mapapanood.
Lilibang-libang lang naman tayo.
Yun eh.
Libang-libang lang naman.
Oo nga, no.
Shout out na dyan at naka-on yan.
Shout out! With my friend.
Ayan.
Hello. Welcome to my channel.
Sir Pogi, ayan, Fish Club. Ayan, President.
<laughs> Saan tayo pwesto?
Ayan.
Pare, doon kami ha. Yan. Doon tayo.
Tan. Doon sa may resort, sa gilid.
Sa dulo, sa dulo.
Sa may gilid.
Oh. Habang malamig pa.
Oo. Mamaya magkwentuhan tayo.
Sige, pare koy. Nice meeting you. Nice meeting you. Nice seeing you.
Maganda pwesto.
Yari kayo, bigat nito.
May bayad na yung kubo nun, boss.
Meron, pag ano.
Meron na yan. Parang dalawa. Isa-isa lang.
Dalawa.
Nahuli.
Nanto ko naman oh. Isa-isa lang kasi.
Tangan dalawa-dalawa.
Ala, alisin mo nga yung tulis na yan, baka masasakit mo ng paa.
Tanga, lumalaga lang.
Uy, alisin mo.
Maliit pa eh, oh.
Usog mo dun yan, oh.
Dalawa. 2 in 1. Ano yun?
Sige, sukat ha.
Ba't dalawa, tatlo lang binili mo, wala ba?
300 niya isang ano, eh, hindi nasibo eh.
Ano eh, buntot eh. Yun. Ba mabigat ito. Ba, umiyak eh.
Malaki yata.
Oh.
Malaki.
Oo. Good size. Okay. Yahoo! Ayan. Okay. Alright. Ano, panggara. Panggara ng katawan.
Lasang gilid din.
Oh. Good size.
Ano po ang pain ninyo?
Sa akin, tinapay na. Mura lang ka.
Masa ho ako, masa.
Masa. Anong pain ang gusto mo?
Oh, mukhang malaki to.
Ah, medyo maganda yung laban. Eh.
Diyan, oh.
Biglang hatak. Okay.
Ah, maganda-ganda.
Maganda-ganda na. Good size. 1/4.
Okay guys, ayan. Naubos na natin yung pain natin. At sa di naman tayo minalas. May nahuli naman tayo kahit papano. Ayan, at tayo po ay nag-pack up na. At tayo uwi na. At tanghali na. Ang init. Grabe. Ayan, at nagugutom na ako. <laughs> Ayan. Iaangat ko lang yung huli natin para makita ko. Makita rin nyo rin yung mga tilapia na nabingwit natin ngayong araw. Okay. Alright guys, ito yung mga nahuli natin. Hindi ko alam kung ilang kilo ito. Ayan no. Ayan, sandamakmak yung nahuli natin. Ayan. Ayan, papakilo lamang ho yan. At babayaran na natin. Pagkatapos eh, let's go home na. Ayan, siguro kung mga 3 kilo ito. Mga 3 kilo mahigit yung nahuli natin ngayong araw. Okay. Ayan, at ito po ang Sebastian Pond. Ayan, dito ho tayo pumukol dito sa bagong spot. Ayan ho. Ayan, ang bagong spot ng Sebastian Pond. Nandito naman yung kabila, yung dati natin pinupukulan. Ayan, may mga kapatid pa tayong mga anglers. Alright, ayan, dito tayo pumupukol. Ayan, dati. Ayan, ito yung regular nating pinupukulan. Ayun, dun ho ako pumupwesto. Doon sa may resort. Ayan, at nakita rin natin dito kanina yung mga kapatid natin sa Fish Club. Ayan, sila Bro Odi. Ayan, sila Bro Corky. Ayan, mga kagrupo po natin yan sa Fish Club. Okay. Ayan, I think that's it for now. Ayan, magsama-sama tayong muli sa mga susunod ko pang mga i-upload na video. This has been Fish and Vape. Ayan, thank you so much sa inyong panonood. Okay.